<laughs> Ay, mo hello, sabi mo. Ay, mo hello. Ayan, hello po. Andito tayo ngayon sa bahay. Hello ka na, hello ka na, Onyok. Dali. Huwag ka maingay, tulog si Bibi.
Baby.
Mm-mm. Ayan. Ayan si Onyok. Sabi mo, sino ka ba? Anong pangalan mo? Ay mo, hello, ako po. Ako po si Onyok. Sabihin mo.
Ne.
Ha? Mm. Ha? Bye-bye na. Ayan, hello po and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Ayan, ayan, dito kami ngayon sa bahay. At interview natin ngayon si Papa. Mabigyan siya ng kanyang statement. Ayan, ang mga kasama ko andito. Ayan nga po si Onyok, tapos si Bibi. Ayan. Si Kulot po, nasa school pa. Ah, may pictorial po kasi sila ngayon. Ayan, libangin mo lang. Ayan po si Papa. Ah, magbibigay daw po siya ng kanyang statement about dun sa issue nila ni Kulot. Si Kulot sana, ah, magpapa-interview po siya kaso may ano po sila pictorial ngayon sa school kasi magagraduate. Nasa April. Kaya nasa school po siya. Bukas na lang dumapunta lang daw siya sa bahay. Ayan, hello po and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. And kasama ko ngayon si Papa para magbigay ng statement about dun po sa issue nila ni Kulot. Si Kulot naman po, magbibigay siya ng panayam niya kaso ah, may pictorial sila ngayon sa school. Kaya si Papa muna yung interview natin. Si Kulot naman, ah, sabi niya punta na lang daw siya sa bahay para mag, ano, mag-video para malinawan daw po ang lahat. Kasi nag-video na ako, parang ang kinalabasan, kinakampihan ko daw si Papa. Kaya sabi ni Kulot, ate ako na lang ang ma-video. Sabi ko, sige bahala ka, ikaw na mag-ano, pasa mo na lang sa akin. Tapos ngayon naman, naisipan ko si Papa magbigay din ng statement niya para malinawan po yung lahat. Kung ano ba talaga yung hindi nila pagkakaunawaan. Ayan, tanungin po natin si Papa kung ano po talaga yung pinaka-pangyayari. Kasi marami din nagsasabi na si Shenna wala naman dun, kung ano lang marinig, yun na. Kaya tatanungin na lang din po natin. Ah, saan baga pa nag-umpisa yun, yung pangyayari yun?
Hindi po kasi ako natutulog. Sa... Tapos dito yung apat, apat sila dyan. Dito yung, dito yung si Kulot. At siguro magmamaga na yun, nagbaba ako dito. Pagbaba ko dito, madilim. Dalawang ilaw namin, patay naman kasi ang dalawang ilaw na, namin dyan. Madilim. May napakan akong paa. Agad ko binuksan yung ilaw. Ay napapain ako, nagdiretso na ako sa C R.
O, tapos, pag basok po akong ano, ninimati ko po si Kulot, pagtingin ko sa'yo, nagsisinyas po ako, nagsinyas ako na matutulog na, sinyas ko po, sabi ko, matutulog na ako sa taas, papatay na yung ilaw, sabi ko.
Paano pa yung pakasenyas mo?
Sabi ko,
Kasi dun siya natakot ay, dun daw sa senyas mo.
sabi ko, matutulog na ako sa taas, patayin ko na yung ilaw.
Ah, kaya pa natakot siya.
Uh, patayin ko, sabi sa sinyas ko, matulog na ako sa taas, patayin ko na yung ilaw.
Hmm, kaya, kaya pala.
Ayun.
Ang higa po kasi nila pag ganito, tingnan niyo po yung paa. Nung time daw po na yun, nandito si Kulot. Eh, ang pwesto nila pa ganyan, kung para kung sino-sino na lang, kung saan-saan na lang ang pwesto. Tapos labaw yung paa kasi apat sila dyan. Si Papa dun sa taas. Ayan. Sabi din pa, ano, bakit daw nasa loob ka kasi nakahiga?
Kaya, kaya naman ako nasa loob. Dati dito ako sa ano, sa salas na ano, natutulog. Ay kagustuhan na rin po ng mga anak ko at malamig daw. Wala naman talaga dito natutulog. Talagang sila lahat dyan na at wala naman natutulog. Dito na, dito na lang nila ako pinatulog.
Po, si, si Madeline naman po ang nagsabi na dyan na lang sila sa taas. Kasi si Papa po nung bagong laya, dyan, dito talaga siya nalatag sa labas. Eh kaso hindi naman nagagamit yung taas, wala naman natulog. Kaya dun, dyan, dyan na lang nila pinahiga si Papa. Kaso yung ibang tao ay ibang mga comment.
Tapos nga, tapos yan, yung sa twenty-four ata yun. Naghiram ko ng cellphone sa bunso ko. At wala naman akong cellphone. Nagbuklat-buklat ako ng ano na minsan nanonood ako ng pelikula. Buksan nakita ko ayun kay ano, yung video ni Kulot na ano.
Yung video ni Kulot.
Yung pamagat pa lang, naging, na ano na ako, nasak na ako yung pamagat pa lang ng ano. Tapos pinanood ko nga, pinaulit, pinanood kong ulit-ulit, siguro nakatatlong ulit siguro akong panood. Na tumulo na yung luha ko, sabi ko hindi naman ganun ka ano.
Iba kasi yung pakakaintindi ng tao ay, tapos iba din, bakit daw naiyak si Kulot? Yun po, ah, malalaman nyo na lang po yun sa interview ni Kulot kung bakit.
Mm. Tapos nakita ko nga nung ano, nung in-interview ko, may tanong siyang napayak ko doon sa tanong sa kanyang, nagalaw pa ka ba ni Papa mo? Hinintay ko yung sagot niya, siyempre ayos ko na sagot, hindi siya sumagot.
Yan, napanood nga, napanood po pala ni Papa yung video na pag-interview kay Kulot. Tapos yung gabing yun, yun na ano na si Papa na shock about dun sa balita, sa pangyayaring yun. Sabi po ni Kulot, ah, magbibigay po siya ng linaw para matauhan daw po yung lahat. Kasi kumbaga malabo din nga yung ano niya, pakasabi niya dun. Wala naman siyang sinabi po dun na masama kasi yung, yung pagkakaunawa ng tao ay iba.
Kasi nga namin pa, nahihiya ka. Na, nung una, nahihiya kang mag, ano, magpa-video. Ayaw, ayaw po ni Papang magpa-video nung una. Tapos napanood daw niya yung ano ko, paglilinaw ko. Kaso, ang kinalabasan parang ako pa yung masama. Ako, kinakampihan ko pa daw si Papa.
Siya nga, sab
Kaya sabi ni Papa, gusto niyang mag, ano, magbigay ng statement.
sabi nga sa akin yun ni Sheena, mag-video para maipaliwanag. Siyempre sabi, isip-isip ko, masabi ko, wag na. Tapos sabi ko, kaunting, kaunti man na lang eh, lalagi ko sa mundo. Kaunting ano na lang, paalis man na din ako. Pero nung nakita kong, minsan nag, ano ako ng silver, nakita ko si Sheena, parang hirap sa magpaliwanag. Saka sabi ko, siyang si Sheena ay mag-ama kami. Siyempre, isipin ng ninety percent, isipin ng magkaka, makakapanood. Sa akin kakampi at magulang, magulang. Laging aayusin ko yun.
Sabi ko nga dun sa video, wala akong kinakampihan, nasa gitna lang ako. Tapos sabi nila ay, gusto daw nilang marinig ang ano, ang panig ni Kulot. Eh si Kulot man, siya na mismo nagsabi sa akin na mabigay siya ng statement niya, kaso ay busy ngayon at pictorial nga nila sa gaganaping graduation at mag-graduate na din baga si Kulot.
Nung, nung una, nung una kala ko okay na. Minsan may nas, o sa labas, pag nalabas, parang may natingin sa akong, akong kakaiba. Pero hindi ko pa naman alam, hindi ko pa naman alam.
Wala ka pang, hindi mo pa napapanood yung video.
Hindi ko pa alam, pero may natingin sa akin ng ano, na tawang ano, parang na, ano. Nang mapanood, ay, kaya pala ka, ako siguro na, nauna na, una na nila ako mapanood.
Ibang tingin sa'yo sa labas.
Mapanood pala yun.
Yun po kasing time na yun, kinaumagahan, yung nangyari po yun, kinaumagahan, nag-usap-usap man na din po kami. Ay, kinagabihan pa yun no.
Yun na, nagpalipas pa ulit at natulog pa kayo ng ano, isang araw pa nagpalipas.
Gabi ng isang araw. O, tapos kinaumagahan, nag-usap-usap man na ano, nagsabi nga po si Kulot na gusto niya na daw umuwi. Tapos yun, pag-uwi nga namin, sakto andito si Papa sa loob, nag-aalmusal nun. Yun, nagkausap yung dalawa, pinaliwanag ni Papa. Yung time kasi yun, nung gabi, ay yung unang nagkausap tayo lang ba gano'n, yung sinab- tinatanong kita kung ano bagang nangyari.
Hmm.
At bakit takot sa'yo si Kulot. Yung pala yung sa senyas. Tapos pag uwi ko dun sa, ano, pag uwi namin, pinaliwanag ko man kay Kulot. Ang ibig palang sabihin ni Papa yung senyas, yung kung pwede siya ngang maano sa taas.
Matulog na ako ulit sa taas, papatayin ko ng ilaw.
Tapos, nagkikwento ako nung nag-iiyak siya sa bahay, nagkukwento, nagngunguris siya, nag-iiyak siya, nagkikwento. Tapos, yun, yun daw pala yun, kala niya kung ano. Tapos sabi niya, ate, mauwi na ako. Kaya kinaumagahan, kasama ko na siya pag dito. Siya man ang nagsabing mauwi na daw siya. Hmm. Kumbaga na ano lang din siya dahil na iba yung ano niya, pagkakaintindi niya nung ano, senyas mo.
Maalis nga po sana yan si Papa.
Sabi ko nga, sabi ko maalis. Pero nagsabi muna ako sa magulang ko, nagpunta ko sa Burabod.
Hindi ko pati tig sarong oras.
Iyak nang iyak yung nanay ko, sabi, ayaw niya akong paalisin. Pag nag-alis ka, di parang nag, parang
Man talaga.
Oo.
nag-amin ka, nag-amin ka na.
Mm, parang may kasalanan ka.
Parang nag-amin ka na, sabi ko.
Lamo din
Maski na, di na lang kako ako, hindi na ako uuwi. Kahit ano, kahit baga masakit kasi makianak ako, makiapo ako. Hindi na lang ako uuwi.
Pero mas ayos siya kumpara ng buhok mo dati. Ayos ba?
Pero nung ano, nung
Si ano, talaga ng normal na bagsak.
na ano ko, nasabi niya mag-video ako, itong naliwanagan na okay na, isip ko na rin na nag nang umalis.
Babawas ka, And sin,
Sabi ko nga, pag nako akong hinihintay kong ano, ng pera, sabi ko, nag, may nilun po kasi ako, hindi ko magnegosyo na magtitinda-tinda ako, kundi magtatawa, magtataywanis.
Kasi nung gabing ina na kinausap ko po si Papa, sabi niya aalis na lang daw siya. Tapos naikwento ko din yan kay Kulot, yung nag-uwi kami doon. Sabi niya ay maalis na lang daw si Papa, siya na lang daw ang maano, kumbaga ma-adjust. Tapos sabi ni Kulot ay saan ka masa daw, saan man yun mapunta. Tapos sabi niya ay wag na lang daw umalis. Sabi ko, ikaw ang magsabi kay Papa wag nang umalis. Kaya pag kinaumagahan baga, gusto niya nang umuwi, yun din baga yung unang sabi niya sa'yo na wag ka nang umalis.
Hmm, yan.
Kasi ayoko man din niyang paalisin. Naliwanagan siya dun sa ano, paliwanag mo. Paano, nabigla lang yun at ano, pagbaba mo, patay yung ilaw tapos biglang nagbukas.
Ito naman manonood.
Mm, kaya na, nashock siya. <laughs> Tapos sisenyas mo pa. <laughs> Kaya na miss ande. Kalat na pati sa labas. Ano, naiya na nga daw po si Papa sa labas at syempre hindi man po biro yun. Alam na din po ng mga kapatid niya. Yung kapatid niya nga pong isa galit. At bakit daw sinocial media pa. Eh, meron pa nga po doon na ano, si Kulot daw nakikitira sa, ba sa ibang bahay. Samantalang andito man po yan, hindi man yan nakitira. Natulog yan sa bahay, pero hindi yan nakitira sa ibang bahay. Tulog yan, dalawang araw lang. Tapos kinaumagahan, nagyaya na siyang umuwi. Ayun po yung statement ni Papa. Yan, sana po maliwanagan ang lahat sa kanyang ano, panayam about dun sa nangyari. Kaya dun sa mga nagagawa ng reaction video, ang dami pati dun nagsasabi ko ano-ano, yung pag yung, yung nakulong ka pa, binabalik nila. Eh daw, kriminal naman kasi ang tatay niyo. Yun, ang daming kung ano-ano mga komento. Iba-iba.
Ayan, sa susunod po ang mapapanood nyo naman ay yung panayam ni Kulot. Ayan, si Papa nakausap natin para malinawan, malinawan yung ano lahat, yung mga nagtatanong. Inaway pa nga ni Madeline si Kulot. <laughs> Tapos sinasaway ni Papa. At si Kulot, sinabi ni Madeline ay ayusin daw ang pagsasalita. Siyempre ay may napapahamak po baga.
Naniniwala at sa mga hindi naniniwala, salamat, salamat po sa inyo, sa inyo gabos. Alam ng Diyos kung ano ang ano,
Pa, ay umapa ko.
mangyayari. Ayan lang po.
Ayan, ayan na, uh, interview po natin si Papa. Ang kanyang panayam. Sherry Cargan, ah, si Bombay. Ano ba isang kagaling, bay?
Uh, ano sila kuya, ano, kakadating pa lang, tapos nung kakaalis pa lang, sinabi na akong kasunod na naman daw mapunta sila dito, paanohan ka na daw dito.
Oh.
Ako, sige, sabi mo na lang huli.
Huh? <laughs> Ano ba yung masasabi mo ba kay Papa? Ha? Ano pa?
Kung ano nga, ay, hanggang ano na siya, kung anong, ano na, ibig sabihin guro pa yan, ito naghahanap na siyang, ano, tama na naman na ang buhay natin, yung, ano, sinasabi ng anak ko pa, malayas na daw siyang may sisiringan na daw siya.
Oh. Nagiging basa pag dinadaanan. Oh. Malay sa daw.
Kung kayo niya, harali man baga kamugabos, tapos sila ubong may, perming, ano, tapos si Bibi Tutoy ni, na ano, isa ano sa kuya.
Oh. Oh. Ay, maga si Papa, bantay sa'yo. Mm.
Ako,
Pag walang gawa.
Sinasabi na nga ako kayo, iba daw nga niya ako.
O, kaya nga, kayong dalawa lang lagi ang magkasama, o, at
Pero may baga ka mo naralais ako minsan pag ano.
mas kinakatuwa ko kay madam ko lang dyan na, minsan niluluko mo ako, niluluko mo ako na, ah, nakakalukso ako na, nginingiritan mo ako.
<laughs> iyo nga ni na, ano yan ah.
Niluluko ako kay minsan, na araklingan, ah, tunggang inaabot, adalagan ko kayan.
Pag sinusumpong, ano, urugmang kan, be. Oh. Ayan po, narinig na natin ang panayam ni Papa. Ayan. Baka may mag mga, may mag-react na naman ng mga negative, pero hindi po natin maano yun, mawawala.
Ay, ay ano yun? Sige, hula ko, eighty percent pa rin doon ang ano, negative. twenty lang doon ang ano, positive.
<laughs> O at least nagbigay ka ng ano mo, ng statement mo, o maririnig nila yung side mo.
Oo, okay na.
Hindi yung
Kahit, kahit ano na, okay na yun. Nagkasalita, kahit ano pag sabihin na nila, okay na yun.
hindi yung nanahimik ka lang, masabi yan, oh. Ayan po si Bombay, oh. Uy, ano, hilaw, ang pakaplantsa mo.
Kaya kaya hindi iba pang mata.
So,
Nagiging
ayan po, maraming maraming salamat sa lahat na nanonood ng Ate Shenna's T V Vlog. Ayan, abangan niyo po ang statement naman ni Kulot. Sa ngayon ay busy pa po siya, kaya hindi siya makapagbigay ng kanyang mensahe.
Oh, ano si Papa mo organ ko rin siyang kailangan niyang may ano, tapos naghahanap ano buhay, eh, tapos tumataas na siyang ano, nasabay na nga na ako kayo.
Oh. Oh.
Gusto na naman din eh. Gusto ko na Sa daw nga na siya.
Ano ba? Ah, daw siya.
Sabi ko, pag naghali ako doon muna sa kay Siri.
Hindi na ako kayo.
Iwanan kayo si Unyok. <laughs> Nirarapado kayo kayo si Unyok.
May, may salog duman.
Mm.
Higit lang nasalog.
Oo, oh, oh. Ay. <laughs>
Nala dito doon oh.
Mm. Ayan po, mauwi na kami. Tulog na si baby, oh. Nyok, mauwi na kami. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Oh. Tulog na, oh. Mauwi na din kami pa. Ayan po, mauwi na kami. Hatid kami ni Papa. Dali na at nag-uulan! Oo, oh, po niya. <laughs> Dali, dali mo kasi. Dali, takbo ulit. Oo. <laughs> Dali, oh, hintayin niyo daw si Onyok. Oo. Magpapaulan nga siya, ano? Oo. Mm, napahali-hali ang chinilas. Tulog na yan? Tulog na po si baby. Dadalhin ko na yung payong. Ala ka, Onyok. Pinayagan ka ni mama mo? Ha?
Lalo mag